Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 21 po ng Agosto 2025 at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 5:42 ng umaga. Araw po ngayon ng Huwebes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal. Medyo madilim pa. Mag-aalas 6 lang kasi. Pero nag-iiba na talaga ang araw. Medyo umiikli na ang araw. Nais ko po ipagpatuloy yung dinidiscuss ko kahapon na yun nga, walang mangyayari dyan sa investigasyon sa Senado. Wala namang mapaparusahan dyan. Opo, kasi nga legislative body lang sila. Oh. Niluluko lang tayo eh ng mga senador eh. <laughs> Di ba? <laughs> Yung sinasalita nila, yun, kung ano yung gusto marinig ng tainga natin, yun ang sinasabi nila. Oh. Na sabi ni Erwin Tulfo ay, yun nga, heads will roll, sabi niya eh. Oh, mga ulo daw gugulong. Ay, nako. Ay, ayaw nyo nga na imbestigahan yung kwan eh. O ayaw nyo ipatupad yung impeachment eh, ni Sara eh. Paano maniniwala ang tao sa inyo na doon ay kayo ay aakto na isang hurado o temporarily, hindi ba? Pero walang bilanggo. Tanggal lang sa pwesto kung mag-guilty, hindi ba? O, eh ayaw nyong ipatupad o ayaw nyong ganapin, paano maniniwala ang tao sa inyo? Di ba? O, yung 19 na senador, o, na ayaw gumanap bilang isang mahistrado, hindi ba? Kasi nga, eh, temporarily, sa impeachment trial, temporarily, yung senador mag-a-assemble. They will transform themselves into a quasi-judicial body. Medyo doon, pwede pa yun kasi nga, eh, batas po yun eh. O nasa konstitusyon po yun eh. Ay tinanggihan nyo. O ibinigay nyo sa Supreme Court, hindi ba? O kalukuhan yan. At diniscuss ko na dito, hindi lahat ng kaso ay pwedeng ibigay sa korte. Diniscuss ko na po dito. Hindi ina-advise ng Biblia na lahat ng usapin ay napakasimpleng usapin yan eh. Yang impeachment trial na yan. Minor lang yan at napakalinaw niyan sa konstitusyon. Bakit dadalhin pa dun? Ay to divert the issue nga. O, ay tapos ngayon ito, mag-iimbestiga sila. O lulukuhin na naman ang mga tao. Ngayon, ang title ko po ngayon ay na nasa Biblia din. Kinuha ko po sa Biblia ito. Pero inayos ko lang yung mga salita. Senador, imbestigahan mo ang iyong sarili. Pwede ba yun? Oh, di ba? Iimbestigahan mo ang iyong sarili? Oh, ay si Joel Villanueva nga eh. Oh, unang salpukan pa lang eh. Yung unang pasabog pa lang eh. Tinanong na yung Public Works Minister eh, hindi ba? Tinanong na niya eh. Oh, nakipag-deal ba ako sa iyo, hindi ba? Oh, dinadalaw ko ba kayo? Oh, ay siyempre <clears throat> ay makukontempt yan eh kung magsasalita ng kung ano-ano doon eh. Ay, ang sasabihin nun ay no, hindi ba? Oh, humingi ba ako sa inyo ng porsyento? Oh, ay siyempre ang isasagot doon ay no. Hindi ba? Kaya nga yan eh, ang title ko ngayon, Senador, imbestigahan mo ang iyong sarili. Pwede ba yun? Pwede ba talaga <laughs> yun na iimbestigahan mo ang iyong sarili? Ay marami po silang involved dyan eh. O si Mark Villar, hindi ba? O naging DPWH secretary noong panahon ni Duterte. O si Bong Go. O yung tatay niya at saka yung half-brother niya ay naging super contractor, hindi ba? O at ang daming nakuhang contracts. O ay ito si Joel Villanueva ay 12 billion pala ang nakuha nito. Yung budget para dyan sa siguro ay public works po yan eh, ay flood control yan. Yan ang paborito nila ngayon eh.
Yan po ang, <laughs> kung dati ang paboritong project ay yung mga kalsada, ay ngayon ang paborito nilang project ay flood control. Opo. Kasi nga madaling dayain o hindi napapansin. Flood control lang po eh. Oo. Kahit na naandyan na yan, hindi napapansin. Kahit na wala yan, hindi napapansin. Kaya gusto nila yan eh. Oo. At saka, kung naanod na, ay wala na silang kwan dyan. Wala na silang pakialam dyan. Oo. Naanod na eh. Pero ako dito, ang talagang sinusulat ko sa aking mga comments sa yung mga vlog, ang sinusulat ko, dapat yung unahin yung mga ghost project. Opo. Huling-huli yan kasi nga saan ba nangyari o saan ba ginawa? Ay wala naman talaga eh. Adi mahuhuli yan, hindi ba? Yun ang unang parusahan. At palagay ko, halos lahat ng project ganun. Mga ghost project. Opo. Pinapaliwanag ko nga doon sa ibang vlogger eh, na doon sa comment section, dapat ang unahin dyan yung mga ghost project. Walang lusot yan kung talagang sisitahin yan. Oo. Yun nga, no, ang topic natin dito ay Senador, imbestigahan mo ang iyong sarili. Pwede ba yun? Kinuha ko po ito sa kwan eh, yung sinabi ni Jesus Christ, "Doktor, gamutin mo ang iyong sarili." Yan po ang sinabi ni Jesus Christ noong siya ay bumalik sa kanyang lugar doon sa Galileo o sa Galilea. Bumalik siya ay kini-question siya ng mga tao. Opo, kini-question siya eh. Kasi nabalita ng mga tao, gumagawa siya ng mga milagro. Nagpapagaling siya ng mga may sakit. Nangangaral siya. Yun ang nababalitaan ng mga tao. Kaya nung bumalik siya doon sa Galilea, na kung saan ay doon siya lumaki, hinahanapan siya ng mga milagro. Opo.
Yung ginagawa mo doon, sabi ng mga tao sa kanya, yung ginagawa mo doon sa Capernaum o doon sa malayong lugar o sa kabilang bayan, ay gawin mo dito. Yun ang sabi sa kanya, kay Jesus Christ. Ngayon, ang sagot niya ay ito po ang sagot niya, ano? Luke 4:23, Jesus said to them, "Surely you will quote this proverb to me, Physician, heal yourself." Ayan po ang sinabi ni Jesus Christ. Sigurado, sabi niya, na gagamitin niyo itong proverb na ito sa akin. O sasabihin niyo itong proverb na ito sa akin. Doktor, gamutin mo ang iyong sarili. Ayan po. Ay kasi nga hinihingian siya ng kababalaghan eh. Yung nga, yung nagpapagaling siya ng mga may sakit. <laughs> Ayun. Ay ang Diyos po naman ay hindi mo naman pwedeng utusan eh. Hindi mo pwedeng yung bang parang niloloko mo. Tapos alam ng Diyos yan eh. Tapos eh susunod siya dun sa panluloko mo. Hindi ganun po eh. Ang tao pwede kasi nga hindi naman alam ng tao lahat eh. Pero ang Diyos ay kabisado niya yan eh kung ano ang iniisip ng tao. Oh. Ayun, ano? Kaya hindi sumunod si Jesus Christ. Hindi siya gumawa ng kababalaghan doon sa hometown niya at hindi rin siya nagpakita ng mga kababalaghan. Hindi. And you will tell me, do here in your hometown what we have heard that you did in Capernaum. Yun po ang sagot ni Jesus Christ. O, at sasabihin nyo sa akin, sabi niya, na gawin mo dito yung mga nababalitaan namin na ginawa mo doon sa malayong lugar, yan nga sa Capernaum. Opo. Pero ang kinuha ko po dito ay binanggit ni Jesus Christ yung, aywan ko kung saan nanggaling ito, itong Proverbs na ito, ano, hinahanap ko nga eh, hindi ko alam eh kung saan nanggaling eh. Physician, heal yourself.
Kaya yan ang ginamit ko. Pwede ba ito mga senador na sila ang mag-imbestiga ng kanilang sarili? Hindi ba? Oh, si Chiz Escudero eh, 142 billion pala eh, ang na-insert niya eh. Oh, kasama na po doon yung 12 billion na ibinigay sa pamamahala kay Joel Villanueva. At malamang yan ay mga flood control po yan sa Bulacan. Napalagay ko, karamihan dyan mga ghost project. Opo. Oh. Tapos sila mag-iimbestiga, hindi ba? Oh. At yung mga iba dyan, may mga involved pa yan, hindi pa lang lumalabas. Oh. Ngayon ay ito po ang pangalawang verse ano na isi-share ko po sa inyo ano para patunayan na hindi pwede yan ganyan. Hindi pwede. Proverbs 12 verse 26, one who is righteous is a guide to his neighbor. Yung righteous, dapat nga dyan, kung magkaroon man ng investigasyon dyan, ay si Panfilo Lacson ang manguna. Dapat. Kasi nga ay hindi siya tumatanggap niyan eh. Oh, hindi, wala siyang budget patungkol dyan. Opo. Simula pa ng simula. At yan po ang advocacy niya. Dapat ang mga legislator ay walang mga project yan. Oh. Pero sa kasalukuyan, ay yan nga ang nangyayari eh. Kanya-kanya silang project. Ang tawag dyan ay yung kwan, yung dati yan eh, yung CDF yan eh. Oh. Countryside Development Fund. Tapos iniiba-iba lang po ang pangalan. Oh. Dati pork barrel yan eh. Oh. Ay ngayon ay ayan na nga, hindi ba? Oh. Kasi sila ang nagkwan eh, sila ang nag-a-assign ng budget eh. Oh. Sila eh. Kaya sinisingit nila yung mga gusto nila. Actually, diniscuss ko na rin dito ano, parang niloko nila ang opisina ng Pangulo.
Si Bongbong Marcos, niloloko lang nila. Bakit? Ay siyempre kung ang approve noon ay noong 2025, ang approve na budget ay hindi ko alam kung 6.1 o 6.2 o 6.3 trillion ha, trillion. Ngayon, ang titignan lang po ni Bongbong dyan, yung total. Opo, ano ba yung napag-usapan? 6.1 trillion. O, pag nakita niya, ay hindi na niya siguro bubulatlatin eh. Ngayon, ang ginawa nito ni Escudero at saka yung counterpart niya dyan sa lower house, pinagtatanggal nila yung budget ng PhilHealth o ng Health department at ng Education Department. Pinagtatanggal nila at nagsingit sila. Kaya nga ang tawag ay insertion eh. Nagsingit sila ng mga project nila. O, ay hindi nga nagbago yung suma total, pero nawala yung mga budget na nakalaan sa education at saka sa health. Yan po ang ginawa nila. O, yan ano, na ay talagang corruption talaga yan. O, corruption talaga. O, ngayon, the one who is righteous is guide to his neighbor, but the way of the wicked leads them astray. Oh, yung wicked ay tapos sila ang mag-o-organize ng investigation na yan, ay wala ah. Leads them astray. Oh. Wala. Ang ibig sabihin ng astray ay parang maliligaw. Oh, hindi alam kung saan patungo yan. Oh, di ba? Ay hindi po ako nagsasabi niyan, ay Biblia po eh. The one who is righteous is a guide to his neighbor, but the way of the wicked leads them astray. Oh, kaya wala pong mangyayari dyan eh. Kasi yung mga nag-iimbestiga dyan ay although na in aid of legislation, ay pero karamihan dyan ay mga kasangkot eh. O sila mismo eh. O, ay, pero may nakukuha din tayo na i-inform yung mga tao, pero kung minsan, kung hindi mo pag-aralan, eh, madadala ka eh. Madadala ka nung mga, may mga agenda sila dyan eh, o mga propaganda eh. O. Jeremiah 17:9.
At ito po ang paborito ko na verse. Bilang isang born again, ito po ang paborito ko na verse. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Oh, sinong nakakaalam, hindi ba? Yung puso daw ng tao, the heart is deceitful above all things. Yung puso daw ng tao ay deceitful yan sa lahat ng mga bagay. Above all things eh. Yan na ang pinaka-deceitful, yung puso ng tao. At ito po ay si Jeremiah ang nagsulat nito, na kung saan si Jeremiah ay itinuturing na propeta po yan ng lahat ng bansa. Opo. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Sa iba po ang pagkasulat niyan, and sick and is beyond cure. Yun po. Walang yung pagka-wicked ng tao ay parang sakit yan na walang gamot. Yun po ang iba, ano, and beyond cure ang nakasulat. Hindi nagagamot yan. Oh, at yung nga ang sinasabi ko dito, maliban na ikaw ay kahabagan ng Diyos, magagamot yan. Habag lang po ng Diyos. Hindi on your own endeavor. Hindi magagamot yan. Oh. Kaya nga ang kwan eh, paano mong gagamutin ang sarili mo o para mas maintindihan natin, o doktor ka nga, ay halimbawa, uoperahan ka ng appendicitis, hindi ba? O appendicitis, o pwede ba yung doktor ay siya mag-uopera ng appendicitis niya? Hindi ba? Hindi pwede eh. Hindi ba? Pero ito nga, itong the heart of man is deceitful above all things and is beyond cure. Ayan po eh. Pero dito, and is desperately wicked. Who can know it? Sino nga nakakaalam? Sa iba po, who can understand it? Sino makakaintindi niyan? Diyos lang po eh. Oh, kaya nga, walang mangyayari dyan. Oh, maliban na, ayan nga, ay ikumpis nila, ay kaso ang nangyayari, hindi nga ikukumpis yan dyan eh. Hindi nila ikukumpis yan eh. At ang gagawin nila dyan, tatanungin nila yung mga kunyari, yung mga kontraktor o nilapitan ba kita? O ay sasabihin na hindi ah. Ganun lang po yan. Desperately wicked nga eh. O.
Hindi ba? Oh. At hindi po nagbabago yan hanggang po ngayon. Yang puso ng tao. Kaya nga ginunaw na po ang mundo eh. Ginunaw na nung panahon ni Noah. Kasi nga ay ang hindi naman kwan eh, ganun pa rin ang tao eh. Ang nakasulat po nung ginunaw ang mundo sa panahon ni Noah, all the imagination and intent of a man is purely evil continually. Yan po ang nakasulat. Oh. The imagination and intent of the man is purely evil continually. Tuloy-tuloy po eh. Kaya ginunaw na at pinababa ang edad ng tao. Just imagine ha, ang problema lang ay yung desperately wicked eh, ay pinababa na ang edad ng tao. Gagawin ko na lang kanya, and yet his days, sabi po ng Panginoon, his days shall be 120 years. Ayan po ang edad na lang ng tao. Pero nung ginunaw po ang mundo, 900 years po ang edad ng tao. Oh, almost 1,000 years old ang edad ng tao. Kasi nga ang sabi ng Panginoon po doon ay in the day, hindi ba? In the day you will eat of it, you will surely die. Ay doon po sa heaven eh, ang equivalent daw atay, equivalent lang ha, o ikinumpara, yung a day with the Lord is like 1,000 years in earth or vice versa. Vice versa po yan. O, ay kaya nga siguro 900 years. Ay pero binabaan po eh, kasi nga desperately wicked eh. Binabaan na ng 120 years. Ayan sila Moses, 120 years na lang yan. O ngayon, wala na eh. O, wala nang umaabot ng 120 years palagay ko ngayon. 100 lang nahihirapan na eh. At ang average life of man ngayon ay 70. And because of health or because of you are strong, it may reach 80. But after 80 ay wala na talaga yan. Marami ng sakit. Ganun po yan. Kasi nga, yan nga, the heart of man is deceitful above all things. Kaya wag na po tayong maniwala dyan sa mga ganyan. O, gagawa lang kunyaring investigasyon dyan. Wala din mangyayari dyan. Kaya magiging failure lang yan. Ang kagandahan lang yan ay sila-sila ay siyempre katotohanan po yan. Eh. Hindi mo mapipigilan po ang katotohanan eh.
Lalabas at lalabas ang katotohanan. Katulad nga ng sinabi ni Jinggoy, aywan ko kung nadulas lang siya. Panahon pa ni yung previous administration yan, marami ng ganyan, sabi niya. Ay sino ba ang tinutukoy niya dyan? Adi si Duterte, hindi ba? Yung previous administration. At ako alam ko din, dyan na nag-umpisa yan, yung impunity. Oh. Ang tawag po dyan ng Biblia, yung sin flow like a flood. Parang binabaha. Opo. <laughs> Yung ganyan, yung mga corruption mo yan. Sabihin natin na corruption, ano, flow like a flood. Hindi mapipigilan. Pag sinabi na flood, hindi ba? Nature po yan eh. Oh. Ang makakapagpigil dyan, lang dyan ay yung salita ng Panginoon na kung isapuso yun, simula nung bata, dadalhin mo, ay yun lang. Pero yung batas, wala. Walang, ay gagawa nga sila ng batas daw eh. O sige nga, gumawa nga kayo ng batas. Tingnan natin kung masasawata yan. O, gumawa kayo ng batas. Yung pinakamagandang batas na. O, pero wala din eh, kasi nga sabi ng Biblia, we are kept under the tutor. O, tutor kasi yung batas eh. Para ipaalala sa'yo na mali yan. O ito ang kasalanan mo. O ito ang parusa dyan. Ipaalala lang sa'yo until, sabi po ng Diyos, ng Biblia eh, until hanggang doon sa mai-reveal na yung pangako. Yung pangako po ng tagapagligtas ay nai-reveal na, hindi ba si Jesus Christ? O, we are kept under a tutor until the righteousness of God has been revealed. Si Jesus Christ nga. Ngayon, yung righteousness ng God, i-demonstrate na po ni Jesus Christ eh. Kaya yun ang susundan natin sa pamamagitan ng ating faith o ng ating pananampalataya. Doon tayo gaganda ang ating mga gawa. Hindi yung batas na yan. Ay sige, gumawa na kayo ng batas. Sinabi na ng Biblia na walang ang maliligtas eh sa pamamagitan ng pagsunod sa batas. Hindi naman sinusunod yan eh, hindi ba? Yung nga impeachment trial nga lang eh, naandun na eh, forthwith na eh, ayaw pang sundin eh, hindi ba? Ganun po ang tao. Para maintindihan nyo. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at dalangin ko po sa Panginoon, bago po ako mag-umpisa ay sana tayo ay magkaroon ng wisdom na gagaling sa Kanya, at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.